Pipila ka lugar sa Region twelve ang nagpabiling apektado sa African Swine Fever. Base kay Edgar Pasaol, Information Officer sa Department of Agriculture sa rehiyon. Matod niini, importante sumala pa ang kooperasyon sa publiko, ilabi na sa mga adunay binuhing baboy sa dayong pagpabalo sa duol nga mga opisina sa ilang lugar sa D A aron mapakgang og sayo og dili na maapektuhan ang mga binuhi sa kasigbit niining lugar.
Cotabato Province, bago lang sila nag areas affected sa an A S F, and there is sa ubang province like sa Sultan Kudarat and Sarangani, may mga red zone naga-exist pa gyapon ang ano ang A S F cases. Sa South Cotabato, salamat ta kay wala na walay red zone and uh, naay duha ka lugar, ang General Santos City ug Polomolok, green zone siya sa up to, up to till now.
Sa Cotabato Province, napulo ka munisipyo ang bag-ong natala nga adunay kaso sa A S F nga mao ang Antipas, Pigkawayan, Kidapawan, Tulunan, Kabacan, Makilala, President Roxas, M'lang, Matalam ug Arakan. Sa karon padayon sumala pa ang monitoring sa D A twelve sa mga affected areas ug paghatag og mga ayuda.
Hopefully, ma-contain na ni siya through our uh, Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Ang nagpagawas na siya ang pronouncement earlier na mag-procure gani ang D A o vaccine against A S F gikan kan siya sa Vietnam. Kung hindi ko magkamali, para lang ni siya sa mga palaking baboy, mga worth uh, three hundred fifty million ang i- i-allocate nga budget para ani. Apil na ang mga equipment o ang logistics para diri. Priority uh, is katong nasa red zone and pink zone. Lahat po ng province or area.
Sa nasod, sixty-four ka munisipyo sa twenty-two ka probinsya ang natalang adunay kaso sa A S F, asa one hundred fifty billion na ang nahimong damyos tungod niini. Rason sab sa pagduso sa nationwide state of calamity ug sigon kang Pasaol, gahulat lang sab sila sa desisyon sa mga hingtungdan kalabutan niini. Samtang Public Market Gensan, nagpabiling paigo ang supply sa karning baboy sa karon. Matod ni Renante Mosqueda, president sa meat vendor. Sa karon ten pesos hangtod twenty sumala pa ang giubos sa karning baboy sa matag kilo gumikan sa pag-ubos sa presyo sa farm gate.
So sa trend man gud na katong mga niagi pa, pag mga month of August down to September, October, ang farm ana usually nagapa ubos og presyo. So we are forecasting jud nga adunay pag-ubos. Now kung adunay presyo na nga ma- mas ubos, kung uh, more mo mopababa na sila silang presyo, automatic ang amo ang pagbaligya diri mo paubos pod. So usually mo saka gid ang price, no, pag peak na pinakataas na is first week of December, mao na na siya.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.